So doon pa lang sa part na yon may uh, nakabantay ng mga pulis. So dahil ngayon sa inauguration ng Phase two Esplanade. Okay. Eh, bawal ata dumaan dito. Okay. Po. Ah, uh, parang inauguration po ata. Yes. Sir, hindi pwede po dumaan? Sa ilalim? Pwede dito, sir? Ay, sir, ah, akala ko hindi pwede. Okay. So, ayan. So, bantay sarado po dito. Ah, dito sa Anchor ng Binondo, no? Okay. So, so hindi lang natin alam kung open na sa public yung Esplanade Phase two. So, today is January twenty-three. So, inaasahan natin na ngayon po ang inauguration ng Esplanade Phase two. So, makita niyo yung mga tao dito sa gilid. Ah, mukhang nag-aabang din sila. Okay. Okay. Okay, so hindi pa open sa public itong Esplanade Phase two. Okay, so Philippine Coast Guard, nagpapatrol sila dito sa paligid ng Esplanade Phase two. Okay. Ayan. Okay. Okay. Kakwento kung mapapansin nyo, no, dito uh, close yung uh, Jones Bridge sa mga uh, sasakyan. Okay. Yan, so yan yung mga, I think, ayan yung mga delegates. Okay. Okay, mukhang ito na yung callboy ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos. Okay. Yan, sobrang higpit ng uh, bantay dito dahil uh, kailangan nilang i-secure yung paligid ng uh, Esplanade uh, dito sa Ilog uh, Pasig, no? Okay. Okay, so Eto.
Tuloy na po, abante na po tayo.
Ah, sir, bawal na po, sir. Okay, sige. Ah, okay. So, saan tayo pupunta? May daan ba doon? Okay.
Pagka nag-open na lang po, sir, tsaka nyo na lang po balikan.
Opo, sir. Mamayang gabi din kaya yan, sir.
Hindi ko lang po alam kung pwede na mamaya gabi.
Okay. Thank you, sir. Thank you.
Baka po Tuesday pa po ata yan, baka pwede.
Okay. Thank you, sir. Thank you. Ayan. So, ayan. So, itong uh, walkways ng Jones Bridge. So, ano no, nakikisuyo na sila para uh, maklear na. Okay. Okay. So, hindi pa sigurado kung i-open sa public itong Phase two Esplanade. Yan. Basta ngayon ang inauguration ng Phase two. Kakwentuhan, no? So, hindi na tayo, kumbaga hindi na tayo pinatuloy doon sa ibabaw ng Jones Bridge dahil uh, magsisimula na yung inauguration or yung pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa uh, Esplanade uh, Phase two, no? So talagang kiniklear na nila yung uh, area uh, para masecure lang yung pagpunta ng ating mahal na presidente na si President Bongbong Marcos. So ayan, no? So makikita nyo yung mga delegates na nasa Phase two, no? Pero ang sabi-sabi, after netong inauguration, hindi naman agad daw magbubukas itong o i-open sa public itong uh, Phase two Esplanade. So baka by next week or end of June this year. So by the way, yung Phase one, no? Uh, ano din yan, clear din yan, no? So mga delegation lang yung mga nandyan. So yan, no? Uh, yung mga iba nag-ikot-ikot para tignan din yung kabuuan ng Phase two Esplanade. So may mga tao din dito sa gilid. Ayan. So may uh, tawag dito, may naglilinis din ng ilog doon, no? Okay. So may mga water lilies, uh, water hyacinths, uh, dahil nga nag-uulan, no? So ayan, nakikita niyo yung bangka na yon na kinokolekt nila yung mga water lilies dito na palutang-lutang. So yung mga ilaw, no, dun sa lamppost, nakasindi na yan, no? So nakailaw na yan hanggang doon sa Phase one. Yan.
Uh, yung Jones Bridge cleared na yan. So wala nang dumadaan na, na mga sasakyan. So maliban lang doon sa mga, at tawag dito, yung mga kasama dito sa event na yan. Okay. Okay, so <clears throat> lipat tayo sa kabilang uh, tulay na nandun yung harap ng Phase one. Tignan natin kung ano yung ganap din doon. Yan. Ito talagang hindi tayo makakapunta sa Esplanade. Sa nasa kabilang side tayo ng Ilog Pasig. Okay.
Hello!
Hello, hi.
Hello! Where are you from?
Q C. Quezon City. Uy. Ginagawa pala dito. Okay. Kakwentuhan, so nandito tayo sa harap ng Phase one. So yan, makikita nyo yung mga uh, tawag dito, yung mga Guardia Civil, no? <laughs> Hindi, joke lang. Yung mga guard, no? So yan, nagpaparade siya o for opening ata yan. So makikita nyo clear talaga yan, no? So walang ibang uh, nandyan kundi yung mga nagbabantay at yung mga uh, invited sa event. Okay? So ito yung uh, ferry boat natin. Okay. Actually, uh, banda pala yun, no? So, nagpa-practice sila for opening or welcoming ni President Bongbong Marcos dito sa Esplanade, Manila City. Okay, yung post office. So, ang ganda ng background ng Esplanade, no? Post office. So, yan yung uh, MacArthur Bridge. So, nagkakaroon ng uh, traffic dahil nga doon sa pagsasara ng ilang uh, kalsada dito malapit sa Esplanade. Uh, dahil nga sa pagdating ni President Bongbong Marcos.
So dito kung mapapansin nyo, no, yan, ito yung mga water lilies na na nagkanda ipon-ipon dito sa gilid ng uh, station uh, ferry, no? Ferry station, yan. So yung iba, yan, palutang-lutang at uh, papunta yan dun sa phase two. Okay? So yan, madami yan, no? So may isang uh, bangka ron, yun. So talagang uh, kinukuha nila o nililinis nila itong, itong ilog dito na nasa paligid o nasa harap ng Esplanade Phase one at Phase two. Okay? So hindi natin alam, baka doon siya mismo dadaan sa uh, harap ng post office. Yan, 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 tumbok na yan. Kasi clear yan. Kung matatandaan nyo yung una kong video, so clear yan nung June twenty-two, no? Okay, kung makikita nyo nasa ilalim ng Jones Bridge, uh, duktong na yan, no? So open yan. So malamang ngayon lang yan, baka after ng inauguration, i-close ulit yan. Dahil nga yung phase two, baka hindi pa i-open sa public yan ngayong araw, June twenty-three. Kasi kung makikita mo yun nandun sa, doon sa may ilalim na tawag dito yung naka-elevate, no? Uh, wala pa siyang laman. So wala pang mga concessionaire, uh, yung mga bilihan ng pagkain. So wala pa. Yan, kailangan mo na lang kumpletohin yun. Okay, no? So patuloy pa rin inaabangan ang pagdating ng ating mahal na Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos. Okay, so steady pulso yung mga banda, no? So malamang diyan papasok ang ating mahal na Pangulo. So okay, no? So sila uh, talagang uh, tuloy-tuloy ang kanilang paghakot ng mga halaman sa Ilog Pasig.
Okay, so hinakot na yung halaman dito na nasa gilid ng uh, ferry station. So, ayan, no. So, yung mga halamang ilog na yan, no, hindi mauubos yan. So, tuloy-tuloy ang pagdami niyan. Pero, uh, kudos sa mga ito na talagang hindi sila nagsasawang maghakot ng mga uh, dumi sa Ilog Pasig. Yan, ang galing, galing nila, sipag nila. So, kailangan talaga nilang gawin yan, no? Para mapanatiling malinis yung ating ilog, no? Dito sa Esplanade. Okay, no? Hanggang sa ngayon, no? Inaabangan pa rin ang pagdating ng ating Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos. So, nakaantabay pa rin yung banda, no? Doon sa harapan. Okay, mukhang dumating na si Pangulong Marcos. Ayan, no? So, inaalalayan na siya ng mga kanyang mga security. Okay. Yes, it's Bongbong Marcos. Okay, no, mukhang nandun ata siya sa taas si Pangulong Marcos. Yan, dun sa elevated. So mukhang tinitignan niya isa-isa yung kung ano yung nasa paligid ng Esplanade Phase two. Okay, nakababa na sila from the elevated area. So yan, palakad na ngayon si Pangulong Marcos. Okay, so tinitignan niya, no?
Kakwento, so hindi tayo makalapit sa Esplanade Phase one or Phase two dahil nga uh, very strict yung mga police, no, dahil uh, talagang sinisecure yung paligid ng Esplanade uh, dito sa pagdating ng ating mahal na Pangulong si Ferdinand Bongbong Marcos. Actually, nandun na siya. So kanina, no, nakita natin siya dumaan doon sa Phase one, no. So sinalubong siya ng mga banda. Nilakad niya from Phase one at uh, pumunta siya doon sa elevated na yung sa taas na yan, no? Then after niya, bumaba siya at uh, tinignan niya yung mga naka, uh, tawag dito, yung paligid. Then uh, nagtuloy-tuloy na siya doon sa mismong pagdaruusan ng inauguration. Okay. So kakwento, ano, so off limit tayo, talagang hindi tayo makakalapit uh, mismo sa Esplanade. Uh, dahil nga syempre, uh, Pangulo ng ating Pilipinas yan, no? Pangulo ng Pilipinas. So talagang mahirapan tayo dyan. So unless kung imbitado tayo. <laughs> Okay guys. So uh, next time uh, pupunta tayo dito, no, kapag open na sa public ang Phase two Esplanade. So sa ngayon, uh, hindi pa to i-open itong Esplanade Phase two dahil uh, siguro may mga parte pa na kailangang ayusin uh, dito sa Phase two Esplanade, no, para maging pulido at uh, maging uh, komportable yung mga uh, citizen dito sa Esplanade o dito sa Pilipinas para maging maayos yung kanilang pagpunta rito at uh, para wala nang uh, sabi-sabi, no. Okay. So we expect now, so I expect na next week or bago mag-end ng June. So sana open na yan sa public. Okay. Thank you. So don't forget to subscribe to my channel, si Pepe At Ang Kwento.